Hey, yo, what's up? Andito ulit si Banjo. Ah, Banjo, sa loob ng four years, ten months mo, hindi ka nadamay nung sa plus one year, ten months, no?
Wala. Hindi.
Ah, ano, ano na napundar mo?
Bahay. Dalawang bahay.
Wow.
Yung ano, yung nakatira ko, yung kapatid. Tapos ngayon, yun yun sa amin, sa asawa ko, sa anak ko. Tapos may sasakyan sa four years and ten months.
Ayun ang napundar mo.
Yun yung napundar ko.
Ah, ano masasabi mo sa South Korea? Kung hindi ka nag-South Korea, makukuha mo ba yung mga yon?
Hindi, siguro, palaboy ako ngayon. <laughs> Buti, pumasar ako sa South Korea noong two thousand seventeen.
Taga saan nga pala sa atin?
Taga Davao ako. Sa shoutout sa mga taga Davao dyan.
Ayan. <laughs>
Yung sa mga gustong mag-apply, kaya nyo yan. Kaya ko nga, kaya nyo rin yan.
Ah, syempre. Ah, tawag dito. Ah, ma anong extra income mo dito sa South Korea?
Ah, nagtitinda ako ng bike. Yung page ko, pakipalo na lang sa mga gustong bumili ng bike dyan sa Pilipinas. Amaras Davao Online Shop.
Ah, yan.
Paki-click at subscribe at papalo yung <laughs> mga video ko dun.
Yo, ah, follow niyo po pag may mga gusto kayong bili bike, kontakin niyo lang po si Banjo. Ha? Good luck sa lahat ng mga mag-e-exam sa E P S, Factory worker dito sa South Korea.
Kung sino nakapanood nito tapos nan, tapos pag-a-apply ng Korea, ililibre ko ng kape, ganito kalaki.
<laughs>
Shout out.
Yun.
Yung sa mga ano, nandito lang ako sa Yongin. Basta ililibre ko kayo ng kape basta makapunta kayo Korea.
Basta makapunta, napanood tong video.
Matik, kape.
Matik, may libreng kape sa?
Giant Coffee, Starbucks.
<laughs> Ayun na. Yo, kape muna kami. Ah, Palaboy T V. Ah, Este KORIKONG T V. Namasyal lang dito sa palengke. God bless sa lahat.